Saludo rin kami sa LGU ng Antipolo kasi umagang-umaga pa lang, nandyan na sila para i-rescue ang mga natambak dahil nagkabuhol-buhol ng traffic dito dahil sa nangyaring landslide. Dito sa landslide na to is marami ang
Hirap pala ng punong yung kunin eh.
Umangat nga po eh.
Oo nga, umaangat ang truck eh.
ayan, kung mapapansin mo, yan ang video yan ay kuha ko ng umaga after po ng bagyo. Kung mapapansin nyo siya ay makikita nyo na wala ang kanyang kabilang kusina or ang kalahating kusina ay nadala ng landslide nung gabi.
Kotse.
Yung kotse, yung truck.
At saka, hindi namalayan ng may-ari ng bahay, nahuhulog na pala ang kanyang kusina, nasasasabay siya sa agos ng tubig o sa agos pa din ng pag-landslide.
Ano sir, ang balita? Delikado yun. Buti nga si Ate Jessie, hinukay yan, no, parang di man sa lugar nila. Ano hinukay? Kumbaga, di ba, ano, may culvert siya pag yung kanila.
Ito, tulong-tulong yung LGU ng Antipolo pagkatapos ng bagyo.
Lahat yan, hinukay niya? Oo, tinapas niya yan.
Nung gabi kasi, habang kasagsagan ng bagyo, kasagsagan ng malakas na ulan, ay hindi namalayan ng may bahay na nahuhulog, unti-unti nang nahuhulog ang kanilang tinitiran at ang kusina pala nila ay nadala pa.
Para yung lupa, gumanon, ganon, pa ganon lang, hindi gumanon sa kanila. Ah, pag ganon kasi dati. Oo. Ginanon niya. Pero may ganun din sa parang pag ganyan na.
Kaya sinigawan sila ng kanilang kapitbahay para paalisin at saka pinuntahan sila ng barangay ng gabi para paalisin.
Buti pa. Ilang araw yan? Ito, mahal na si Jessie.
Pinuntahan mismo sila ng taga-barangay nung gabi para lumikas sila sa safe na lugar. At yun ay pinagpapasalamat din namin sa LGU or taga-barangay dahil agad-agad silang nagre-rescue sa mga nagre-responde sa may mga pangyayaring ganito. So saludo po kami sa LGU at mga barangay ng Antipolo.
Dami-dami
Maraming salamat.
Kasama yung asawa ng pinsan ko. Puti mo tinamaan ng ulo. Ay!
Sa kailan? Hindi rin. Kasi hintayin pa madisgrasya.
Ayan, kung mapapansin nyo, napakarami nila na nagtulong-tulong kaya ang bilis niyang matapos. Ayan, marami sila. Kaya mabilis siyang matapos. Matarik kasi ang lugar na yan. Kaya sa sobrang ilang araw na din kasi yung sobrang lakas ng ulan.
Yung kusina nila nahulog dati, ano?
Tapos parang binubuhos na lang siya na walang tigil na sa isang araw halos yung ulan halos sinasabi mo atang 10 times ng pabalik-balik.
Nahulog palang kusina?
Tapos sobrang lakas na parang akala mo yung binubuhos na lang sa atip mo na hindi na siya parang hindi normal na ulan.
Ha?
Kaya ngayon naman lang ito nag-landslide sa matagal na panahon, ngayon naman lang dito nagkaroon ng landslide sa lugar na yan. Ilang taon na rin niyang hindi nakakaranas ng landslide.
Hindi ako nakakuha ng
Ngayon lang din naman ulit. Kaya maraming maraming salamat at sana ang video ito ay magustuhan mo. Huwag mo naman sanang makalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share. Pa-subscribe naman ang channel ko. Maraming maraming salamat. Sa susunod kong video, sana panoorin nyo. God bless. Thank you.